Ah, ang gwapong-gwapong si B D A. Hi, B D A.
Hello, hello Tay. Magandang um- umaga or gabi sa inyo dyan, Tay.
<chuckles> Okey.
Pasensya na po kasi ah, kinukuha ko po yung wife ko. Andito ako ngayon nagda-drive. Eh,
Ah, ingat ka, ingat ka sa pagda-drive, ah.
ah, pero yun lang po, Tay, ang gusto kong sabihin.
<chuckles>
Ah, bale po, yung sinasabi nyo kanina na dapat makarating sa Supreme Court yung kaso na ipa-file doon kay ah, dating President Duterte, parang hindi po kasi yun mangyayari kasi doon pa lang sa first day nang nag-file sila ng kaso, hinaharang na doon. Eh ngayon, kung naalala nyo, mayroong yung S M N I, nag-file sila sa Supreme Court direkta.
Hmm.
Tapos na-dismiss lang kasi hindi nila in-exhaust yung, yung lahat ng avenue para makapunta. Kaya imposible po yun na mapunta kasi nung panahon na yon na nandun pa si President Duterte, siya pa ang ang presidente natin, kaya niyang i-manipulate yung executive at kuan at iba pang mga government agency na hindi makarating doon.
Ah. Oo.
Kaya doon pa lang sa first step na hindi na sila pinagbigyan yung mga mga victims ng E J K, wala na, na ano na sila. Kaya yung ginawa nila, pumunta sila sa sa mga lawyer na na tulad nila Neri Colmenares at iba pa. Meron pa kasing iba doon eh, hindi ko lang maalala yung mga pangalan. Nandun yun sa hearing ng ni Congressman Abante nung una. Kaya yun ang explanation nila, ba't sila pumunta ng I C C.
Hmm.
Ngayon naman, maganda naman yun yung suggestion tayo na magbuo ng fact-finding committee.
Ay.
Pero as of now, parang parang yun ang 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 nagiging balakid ba na mag magpa-file sila ngayon na meron pang ongoing case ng I C C. Siguro kaya hindi sila mag-file ngayon at saka maggawa ng fact-finding kasi merong naka-ongoing case. Pag na-resolve yan, for example, ano, na-dismiss yung yung kaso ng I C C, pwede siguro yan i-file ulit dito kasi hindi naman hindi na naman immune to suit yung uh, previous president natin eh. Kaya yun ang yun ang ang take ko doon. Yun ang explanation ko doon. Bakit hindi umabot sa Supreme Court yan? Kasi doon pa lang sa first base, wala na sila.
Hmm.
Lusaw na ang kaso nila. Hindi na pinakinggan. That is why they have opted to go to the I C C.
Mm. Ah, okey.
Yun, yun lang po tayo. Yun lang po tayo. Thank you po sa pagpa, ano.
Okey, okey. Hmm, ay wag ka wag ka muna bumaba. Teka muna, ah, you have a you you magaling kang lawyer, ah, kung mag lawyer ka kukunin kitang abogado.
<laughs> Hindi, hindi naman tayo, nag-o-observe lang ako tayo sa kuan, sa sitwasyon.
Ah, ito yeah. Ah.
At saka may mga reason ako.
Ah.
At saka yung mga reason mo tay, katanggap-tanggap din naman at saka pinakikinggan ko rin para marami rin akong natutunan dito sa channel mo.
Ah. Hmm. Ah, dito hindi.
First time ko po tayo na umakyat tayo sa lahat ng L S.
Umakyat.
Sa lahat ng L S, sa lahat ng first time ko palang umakyat po.
Ay. <chuckles> Kaya ve dito mo very gracious po ang aking ah.
He's driving.